Yun mga kainags, ano? Ito na ang sinasabi natin. Ang makapagubad sa ilalim ng init ng araw. Ayan, ayan, oh. Kita nyo naman. <laughs> Huwag nyo nang pansinin yung mga bulutong sa dibdib ko. Pagkat yan ay asset ko. Tagal nating hinintay itong pagkakataon na to na makapagubad sa ilalim ng araw eh. Yan. <laughs> Ang hirap mag, ang hirap magpigil ng tiyan. <laughs> Kita nyo naman mga kainags, no, kahit sa edad natin na to eh. Tingnan nyo eh, medyo hindi pa rin lumalaki ang tiyan natin kasi nakokontrol natin yan. Na ano natin yan eh, na-maintain natin. Yan. Pero sa totoo lang, nahirapan ako magpigil ng tiyan ngayon kasi baka makita nyo eh. May <laughs> Yan, enjoy lang, enjoy lang tayo mga kainags, ano. Importante, masaya lang tayo. Ha, sa ilalim ng init ng araw. Yan. Kita nyo naman, ano, mabuti na lang wala tayong mga nakakasalubong ngayon, ano. Wala tayong mga uh, ibang mga katabi habang naglalakad. Baka sabihin nyo, nasisiraan ako ng ulo, ah. Hindi, pag ganito, ganito talaga dito sa Canada. Pagka ganitong mainit ang panahon, talagang karamihan sa mga lalaki naghuhubad ng damit. Ini-enjoy ang init ng araw. Katulad natin. Yan. Kasi bihira lang to. Tatlong buwan lang to o apat na buwan lang yung ganito. Pagkatapos puro lamig na naman, cover na naman yung dibdib natin. Makapagsuot na ka ng damit, baka may report tayo rito ng mga kapitbahay natin. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ah, ang sarap ng sikat ng araw dumadampi sa aking mga mala. Mak- makinis na kutis, makinis na balat. Yan. <laughs> Ang bira. Hindi kaya ako mapagkamalang si Raulo rito. Tumatawa ako mag-isa. Tapos nakahubad. Tapos ang masama pa nito, kalbo pa. Yan. <laughs> Kita nyo naman mga kainags, ano? Ay, nako po. Enjoy na enjoy. Ay, salamat sa Panginoon. Thank you, Lord. Nai-enjoy natin ang ating araw ngayon. <sighs> Ang dami ko sinabing enjoy ah. Halatang halatang enjoy na enjoy nga ako eh, no? Hmm. Ano na ngayon mga kainags, ano? Ah, alas singko trenta y tres na ng hapon ngayon, pero sikat na sikat ni si araw, yung, yung init niya, yung init ng araw, sabog na sabog sa katawan natin, ano? Ramdam na ramdam pa rin natin. Ay, so dito tayo ngayon, kita nyo naman, no? Ang ganda talaga pagka ano, no? Pagka mainit na ang panahon natin. Ay, may, magsusuot muna ako ng damit. Dito kaya tayo maglakad. Ah, dito tayo maglakad, dito, dito, dito tayo. Sa ano, sa magandang har, ano to, lawn grass. Yan, tapos dito pag napagod ka lang, pwede ka magpalilim dito. Oh. Malilim dito, yo. Malilim dito eh. Sarap dito pagka na ano ka na, yung sobrang init na. Ah, grabe. Parang nauuhaw na ako. Ah.
Tsaka parang nararamdaman ko yung init sa bunbunan ko mga kainags, ano? Yan, ganyan na lang. Uh. <laughs> Ah, ang sarap. Salamat. Salamat. Yan. <laughs> Good vibes lang tayo mga kainags, ha. Hindi pa nasisira ng ulo yung, mga, yung nasa harapan ng camera nyo, yung, yung vlogger na yan. <laughs> Nag-i-enjoy lang at nilalasap lang ang ating panahon dito sa Alberta, Canada. Ah, pagkatapos ng winter na malamig. Ah, ay, kita niyo yung kilikili ko. Oh, walang balahibo yan, ha. Inaahit ko yan. Itinerno ko na sa ulo kung walang buhok yun. <laughs> Bihira. Puro katrantaduhan eh, no? Eto na naman tayo ngayon at mag-lawn mower na naman tayo ng ating uh, mga lawn grass na matatangkad na at nagsisihabaan na. Yan, syempre gamit natin ang <laughs> ano pa ba yung gamit natin ngayon mga kainags? Syempre yung ating bagong uh, lawn mower grass. At kung napapansin nyo naman, tingnan nyo naman mga kainags, ano? Tingnan nyo na yung forma natin, no? Formang-formang Pinas lang, ano? Medyo butas pa ng konti yan, sumabit sa sanga eh. Pero syempre tingnan nyo naman, ito yung napakatagal na nating hinihintay, napakatagal na talaga nating inaasam-asam na makapagsuot na muli ng sando. Kita nyo naman mga kainags ang figura ng aking katawan, di ba? Alagang-alaga yan natin, tagalan nating pinaghandaan yan. Nung winter pa lang hindi natin pinabayaan natin yan. Nagpo-push up tayo araw-araw, nagja-jogging tayo araw-araw. At syempre, <laughs> at ito na, dumating na. Syempre, naipakita ko na sa inyo ang aking maalindog, maaladonis na katawan. Yan. <laughs> Buti na lang wala akong kapitbahay rito, tingnan nyo. Nasa loob ng bahay sila, no? At saka iba may pasok siguro. <laughs> Pero yung mga aso ko maingay, mga nabubuisit eh. Mukhang hindi yata ako nakilala. Nasana yata na nakasuot ako ng mga jacket, ano? Pero tingnan nyo naman mga kainags. Mm, di ba? Mm. Mukhang mapapasayaw pa yata ako rito. Ako di ko alam, baka yung mga kapitbahay ko rito, tinitingnan ako sa mga bintana nila. Sabi siguro nila, sir, tingnan mo yung kapitbahay natin, kalbo na si Raulo. <laughs> Pero importante, tanggalin muna natin to, di ba? Nung nakaraan eh, nagbunot tayo ng mga ano rito, di ba? Nako, ito na naman, ang tataba na naman, oh. Ang bilis tumaba, oh. Kita nyo, ang bilis tumaba. Nung naka, mga nakaraan, yung liliit lang nito. Kita nyo, never ending ano, battle to. Ito yung mga pinagbunutan natin, ano, yung mga marka na pinagbunutan natin, mga dandalayon ng mga nakaraan. Talagang hindi nauubos yan. Tingnan nyo, pambihira, oh. Ito, tinadtad na ng dandalayon dito. Nako. Ang sarap. Ang sarap pagbubunutin yan. Parang tagyawat ko sa mukha dati nung araw eh. Pero ngayon mga kainis, hindi na tayo mahihirapang pagtatanggalin ng pag ano, paggupitan to kasi syempre. <laughs> Ay, kakabit ko pa pala yung ano. May kakabit ko pa pala yung sambutan ng mga damo dyan. Sandali lang. Nagsuot tayo ng mic microphone ngayon kasi mahangin. Mahirap na baka hindi nyo marinig yung audio, yung aking golden voice mga kainags, ano? Yun. <laughs> <laughs> Okay na sana eh. So ito nakuha na natin mga kainags, ano? Naku po, talaga naman nakikita ko sa screen ng aking uh, GoPro ang hugis ng aking mala Adonis na katawan. Yan. <laughs> Ay mga kainags, ano lang yan ha. Uh, just for the vlog lang yan ha. Just for fun lang ha. Huwag niyo seryosohin yung mga pinagsasabi ko ha. Baka tirahin nyo na naman ako, pambihira. Malakas na nga yung hangin, malakas pa yung kalbong nagsasalita sa harapan ng screen nyo. Ay pagpasensyaan nyo na mga kainags, ano. Just for fun, just for the vlog. <laughs> Yan. Enjoy life, eh, ano lang tayo, enjoy life. Yan, sabi nga ni Inags, eh, maikli lang ang buhay, piliin nating maging masaya. Dahil minsan lang tayo mabuhay sa mundong ito. Oh, baka may magsabi na naman sa inyo, meron nagko-comment kasi, bakit mo sasabihin na maikli lang ang buhay? 'Di ba? Alam mo ba kung kailan ka mamamatay? May mga nagko-comment ng ganyan eh, pambihira naman. Walang nakakaalam kung kailan tayo matotoda sa mundong ito. Kaya mas maganda ay matodas man tayo sa mundong ito, ayaw man natin o hindi, doon, doon din ang punta natin. Whether we like it or not, ang Panginoon lamang ang nakakaalam kung kailan tayo sa mundong ito mananatili ng buhay. Kaya magpasalamat tayo sa Kanya, naranasan nating mabuhay sa mundong ito. Kaya piliin natin maging masaya. Enjoy life. Ang mga pinagdadaanan natin ay talagang nandyan lang yan dahil yan ay kakambal na ng ating buhay mula tayo, mula lang tayo pinanganak sa mundong ito. Bakit ba kung ano ang mga pinagsasabi ko? Tara, baka wala akong matapos ito, masabunutan na naman ako ni Mahal na Reyna. <laughs> Parang ang corny ah. Sensya na kayo sa pagiging corny ko mga kainags ah. Eh, alam ko nasanay na kayo sa akin eh. <laughs> Tara, umpisahan na natin. Yan, you know. Hindi, na-enjoy ko lang talaga, no? Kasi syempre, ngayon lang ulit tayo nakapagsuot ng ganitong, oh my goodness, sando. Ngayon lang ulit natin naibilad ang ating katawan, ang ating mga balat sa sinag ng araw, sa ilalim ng araw. Salamat, Panginoon. Tara, magsimula na ako at baka katingin na na sa akin yung mga kapitbahay ko rito sa bintana nila. Ayan, oh. Ah, tara. Iaangat ko lang to. Yan, para maipasok. May hook yan eh. May dalawang hook dito yan eh, no? Diyan natin ipapasok to. Dali lang. Alright. Alright. Ayan na mga kainags, ano? Umpisahan natin. Pero parang gusto ko munang tanggalin to eh. Nanggigigil kasi ako rito. Tingnan nyo, tataba oh. Nanggigigil ako rito eh. Gusto kong tanggalin ko muna. Magbabawas muna ulit tayo. Sandali lang. Kukunin ko muna yung mahiwaga natin pansungkit sa mga dandalayo na yan. Nakakagigil eh. Parang mga tagyawat na tinitiris, tinitiris, dat, tinitiris, tinitiris ko dati sa, sa mukha ko. Ayan oh. Yan ang marka ng mga tagyawat oh. Pero ngayon ko lang na-discover, asset ko pala yan. <laughs> Hindi, wala na. No choice na ako. Wala na akong magagawa. Kaya pinapali, pinaninindigan ko na lang, pinapalakas ko na lang yung loob ko. Kuya. <laughs> Ay, pasintabi sa mga kumakain ha. Baka nasusuka kayo sa mukha ko. <laughs> Ito, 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 ito. Tanggalin lang natin tong to. Naku, nanggigigil talaga ako rito. Naku. Mm, tanggal siya. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Ha, tama na nga yan. Baka mawili tayo. Marami pa tayong gagawin. Tara, umpisa na natin. May battery nga pala rito, no? Kabit muna natin yung battery. Ito, to, to, to. Yan, lagay natin dito. Pag may extra battery ka, pwede mo ilagay dito reserve kung sakaling ma- ma-drain, maubos yung battery natin habang ginagamit natin. So, umpisahan natin dito, no? Dito natin umpisahan. Ay, dito, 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 dito. Kasi sa kapitbahay natin, kung napapansin yung kapitbahay natin, eh. Ayos na, oh. Nagupitan na. Tayo naman. Swabing swabe, oh. Saktong-sakto lang, panis na panis, oh. Tsaka ano, ang, ang, ang dali. Walang kapagod-pagod. Tsaka hindi ganun kaingay. O, di ba? Tapos pagpaakyat na, kasi ito yung paakyat ang mahirap dito, mga kainags, yung paganto. Kasi, di ba, pababa. Eh, papaandarin natin since na self-propeller naman to. Yun. Paandarin natin. Ito, to, to, to. O, di ba? Bilis lang, oh. Alalayan mo lang siya. Siya na yung kusang umaandar. Di ba nung nakaraan, tumingin tayo sa sa Home Depot, naubos na yung mga ganito, mga self-propeller. Planchadong planchado yung sinasagasaan ng mga ano, mga damo. Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo. O, di ba? Tingnan nyo. Wow, ganda, di ba? Perfect na perfect yung gupit, oh. Awesome na awesome. Wow, smooth na smooth. Samantalang dati, nung digas pa yung ginagamit natin, mano-mano kasi yun eh. Although maganda naman yun, exercise, kaya lang nakakapagod mga kainags, especially pag marami ka pang gagawin, ano? Nakakapagod yun. Pero syempre, pasalamat pa rin tayo doon. Libre kasi yun, ibinigay lang sa atin ng kapitbahay natin yun. Kaya kahit papaano, ilang taon din tayong nakatipid sa lawnmower, no ba? May presyo ang lawnmower, mga kainags, pag bumili ka nun. Grabe presyo nun. Kaya ito nga, di ba sabi ko sa inyo, five hundred to, mura pa nga to eh, no? Mura pa to, five hundred. Ah, self-propeller. Ah, self-propeller, self ano? <laughs> Ano yun, yung kusa siyang umaandar, ah, self, tama, propelled. Eh, nakalagay niya, self-propelled, oh. Wow. So wala pang two minutes mga kainags, ano, natapos kaagad natin tong isang parte lang na to. Pero bago ko simulan dito, tanggalin ko muna to kasi baka mapuno na naman ng... Ayan, oh, puno na siya, oh. Tanggalin muna natin to, no, sa hook. Pagkakahook niya, yan, ako. Kasi bumibigat to eh. Oh, kita mo, dami na kaagad, no. Bumibigat to itong ano, pag hindi mo tinanggal.
Bumibigat yan, kaya bumibigat na rin yung pagpapaandar mo ng, ng ano, ng lawn mower. Teka muna. Tapos sa meron tayong lagayan to dito, no? Ayan, no? Kaya nung dati, nung digas pa lang yung gamit ko, walang pansambot ng mga damo, eh lahat ito, lahat ng ganyan ang nagugup-, pinagugupitan natin ng mga lawn grass, dyan lang din bumabagsak. Kaya ito, kumapal na to dahil sa mga damo, no? Pero maganda rin naman yung pampataba, kaya lang eh ngayon, buti naman meron tayong lawn mo-, lawn mower, ay, ano, lawn mower pasambot ng ano, ng damo. Sandali lang at ilalag gumugulong eh. Sandali lang ha. Hirap naman ito, malakas ang hangin. Lakas ang anong hangin nung nagsasalita eh. Nung nagba-vlog, malakas ang hangin yan eh. Yabang yan eh. <laughs> Tapos sinabayan pa ng, oh grabe, tingnan nyo, sinabayan pa ng kalikasan ng hangin. Oh. Tingnan nyo naman mga kainags, ano. Tingnan nyo naman, halos uumapaw na, ganyan. Kadami yung nagugupit natin ano, sa loob ng dalawang linggo. Kasi dalawang linggo na yun eh, nung huli tayong uh, nanggupit ng lawn grass natin, nung ginamit natin yan, dalawang linggo na yon. Kaya ito na uli after two weeks. O, diba? So ito, tapon muna natin sa basura kasi sigurado mapupuno to. Dali lang. Yan. Ha. Tapos sa uh, doon natin tatapon, no, sa may kulay green na container. Actually, ang kulay green na container namin yan, napuno na yan ngayon, gawa ng mga damo lang, damo, na mga dandalayo na pinag pinagbuno yan, no? Damo tsaka konting mga ano, food scrap. Tapos ito pa, naku, aapaw na to sigurado, sandali lang. Nako, mukhang aapaw na nga to ah. Bali, sisiksik naman yan eh. Nako, apaw na. Nako, mapaw na. Sa akin natin ilalagay yung mga susunod. Wala na, oh. Puno na oh. Oh, puno na. Ilang araw pa bang kuhaan ng basura? Tatlong araw pa. Tatlong araw pa tayo maghintay para makuha yung mga basura na eh. Lagay na lang natin sa ano, siguro sa plastic bag yung mga damo sa sunod na doon. Makukuha natin. Yung in-order ng ating bunsong prinsesa mga kainags, oh. Yan, so dito yung kasi di ba nagre-renovate siya ng ating uh, ng ating kitchen, ng ating buong bahay, no? Nagre-renovate siya. Ito na pala yung mga in-order nila, bababa na. Naku, mukhang marami, ah, maraming in-order yung bunsong prinsesa natin, ah, yung ating sponsor ng pagre-renovate ng bahay natin, no? Maraming maraming salamat sa bunsong prinsesa natin, ano, kahit pa paano eh, wow. <laughs> Malaki na yung mga natitipid natin sa mga pangailangan natin sa loob ng bahay. Pati gamit. Nako, eh magaling mag-ayos ng bahay yung bunsong prinsesa natin. Parang ano yun eh, interior design, designer. Ayan, ayan, bababa na, ano. Sabi ko dito na lang nila ilapag. Ayan. Boss, dito na lang, boss. <laughs> Tagalog eh, no? Thank you, sir. Just bring, put it here. Yeah. Thank you.
Yan. Ayos ah. In, in order pala galing IKEA, ano? Galing naman. So tayo na lang magpapasok doon sa loob kasi may mga aso tayo, di ba? Kasi sabi nila gusto raw nilang ipasok sa loob ng bahay natin. Kaya, kaya lang sabi ko, we have uh, big dogs. Just put it here. And I'll don't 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 care about ah don't worry about it. Akong bahala diyan. Pambihira, nahirapan talaga ako sa English, ano? <laughs> Yan. Yung marami, ano? Ah, ito yung mga table table. Thank you. Yan. <laughs> Hi. Okay. Mukhang malaki-laki. Akala ko hindi sa amin. Akala ko dito sa kapitbahay natin, eh, no? Eh, dito pala sa atin, eh. So, ito na nga yun. So, matutuwa yung mahal na reyna natin ito. Dumating na yung, actually, dalawa sila ni mahal na reyna ang, ang umorder niyan. Naghati sila. Yun ang sabi sa akin ni mahal na reyna. Yan. Nako naman talaga. Talagang mukhang gumagan, gaganda na yung loob ng bahay namin. Ah. Hindi na nakakahiya sa inyo pag napapanood niyo yung aming uh, <laughs> kitchen. At saka yung bahay namin, ano, nagigitata kasi loob ng bahay namin eh. Hindi, actually, yung bahay namin dati, maayos yun. Kaya lang nung nagkaroon tayo ng mga aso, syempre, nagkagulo-gulo na. Pero okay lang, it doesn't matter kung magulo yung bahay natin. Importante, masaya tayo sa mga alaga nating aso. Natatanggal yung mga stress natin sa mga aso natin. Di ba? Masaya sila. Eh, ganun talaga eh, no? Pati yung mga lawn, yung lawn grass nga natin sa harapan ng, sa likuran ng bahay natin, di ba? Sabi ko sa inyo, ang ganda dati niyan. Pero nung nagkaroon tayo ng aso, wala na. Nagkanda panot-panot na rin, nagkanda kalbo-kalbo na rin yung mga lawn grass natin, namatay na yung mga lawn grass. <laughs> Pero okay lang yun. Ganun talaga eh. Choice natin yan, magkaroon tayo ng alagang aso eh, no? Siyempre, merong magsasakripisyo talaga. Ayan, ayun, dami, ang lalaki oh. Dami, dami na to ah. Ano kaya tong mga to, no? Pero alam ko, cabinet, mga ganun yan, bubuuin na lang nila. Ayun, oh, laki oh. Yun. Meron pa kaya? Yan. IKEA, no? There's a lot.
One more.
One more? All right.
One or two.
One or two? Okay. Aba, ba, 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 ba. Ano kaya to mga to? Medyo mabibigat ha. Mga tornilyo siguro to, no? Mga pako, mga screw, mga ganyan, ano? Ito, to, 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 itong nahawak ko. Tapos ito, mukhang makapal to. Ano ba to? Di ko alam to. Parang ganito yan, oh. Ano ba yan? Anyway, malalaman na lang natin yan pag nabuo na nila. Di ba? There you go. Thank you very much.
Thank you. And I need picture.
Yes. Ah, picture, sure. Picture. Oh, mag, mag magpapapicture daw sa atin mga kainags. <laughs> Hindi, hindi. Pipicturean nila yung ano, yung mga gamit. <laughs> Para katibayan na yan, na-deliver nila sa bahay natin. Thank you too. Okay. Shh. Hey.
Bye. <laughs> Thank you. Psst, hey, huwag kayo maingay. Alam niyo naman yung mga aso natin, mga guardian natin yan. Bah, ayaw akong pagbuksan ng pintuan ah. Pagbuksan ng pintuan ng kaharian, ang hari. Haring.
Naliligo pa ako.
Ah, naliligo ka pa? Bihira, naliligo raw. O, sige, sige. Malinis na oh. Wow. Ganda na tingnan sa mata, no? Bagong gupit. Pasok na natin ito maya-maya ng konti, pero ito, lagay muna natin doon sa garahe natin. Tapon natin yung mga damong pinagupitan sa basura uli. Lagay natin dito sa ano? Sa plastic na natutunaw, yung parang pang ano, pang food scrap. Itong mga damo na to, no? Konti lang naman yung nadali natin doon sa kabila, kabilang side.
Gaan naman ito.
Ba, mga cabinet nga para sa sa kitchen natin, para pag nag-vlog ako maayos na. O sige, kaya ko na to. Paano to? Para pag nag pasok ka na. Para pag nag-vlog tayo, malinis na sa bahay, no? Malinis tingnan sa camera, sa mga nanonood. Kaya lagay muna natin dito sa loob ng bahay. Yan, si Mahal na Reyna nandyan.
T V stand to.
Ha? Ah, T V stand. Wow, T V stand ah. Mukhang pati talaga yung sala natin, talagang i-renovate ng maayos, mga kainags, ano? Diba? Naku po, ang bigat nito. Pero syempre kaya-kaya. Sayang naman yung muscle, muscle natin kung hindi natin gagamitin. <laughs> Kaya nagbubwisit sa si Mahal na rin eh. Ay. Ah. Huh. Medyo may kabigatan ah. Lagyan natin dito. Ah, sa loob ng bahay. Aray ko po. Ah. Ay, salamat. Eto na, pinakahuli mga kainags, ano? Pinakahuli. Naku po, Diyos ko po, medyo may kabigatan to ah. Ha? Ha?
Pasukin na yung dalawa. Tapos na.
Tapos na. Hinintay mo akong matapos, saka mo sinabing matapos na. Kung tapos na. Eh tapos na, kanina pa. Ay, ha? Ha?
Bilis, bilis.
Ah, sige na, mauna ka na. Ikaw. Ano ka ba?
Pasok na nga ako.
At hay, salamat, saktong-sakto. Natapos na natin yung ating trabaho dito sa harapan ng bahay natin. Na-trim ko na rin. Ayan, kung napapansin nyo. Ha, ganda tingnan, ano? Beautiful. What a beautiful day. Ano, alis na ang mahal kong asawa?
Bye-bye.
O, sige, bye-bye, ha. Ingat, ha. Pasalubong mo maya, ma, ha. Don't forget may pasalubong, ha. Ay, tingnan mo na yung kiss ko mga pala muna.
Huwag na, amoy putok ka.
Ha? Hindi, isang kiss lang ako. Sayang naman.
Amoy putok ka eh.
Pambira, lakas-lakas ng salita mo, amoy putok, pambira ka. Naglalagay ako ng anti-putok, no? Anti-anghit. <laughs> Naglalagay ako ng deodorant, pambihira naman si Mahal na Reyna. Ano? Yung para sa gulong mo. Ay, natanggal kasi yung, yung takip ng pito ng gulong ni Mahal na Reyna, no? Hindi ko alam kung natanggal o may kumuha. O, sige, sige, sandali lang. Akala ko paalis na eh. Pahabol pa ng pautos.
Kaya so, nakakita ako sa bisikleta natin, tinanggal ko muna. Ay, ito, mangungulit to si Mahal na Reyna eh. Sandali lang. Ayan, no, talagang inabangan pa ako sa gate natin, ano. Ito na, ito na, ito na, oh. <laughs> Takot ko lang kay Mahal na Reyna, ano. Bakit kaya ganun talaga, ano? Wala ka talagang kalaban-laban pagka yung mga commander natin ang nag-utos sa mga asawang lalaki, no? Ano? Asa na? Eh, syempre ito. Meron. Katulad ng pagmamahal ko sa'yo, meron din.
Ilagay mo baka lum baka lum ka parang ano.
Sabi mo muna, love mo ako. <laughs> Ay, ito talaga natin dito. <laughs> Ayan, okay na, oh. Ayos na. Ayos na. Ano? Thank you lang. Kiss naman ako eh. Kiss lang sa lips. Sa lips lang.
Wag na, ayoko.
Ang bihira. <laughs> O sige, ingat, ingat. Bihira. Mahal na Reyna talaga pagkatapos masunod yung gusto niya eh, no? <laughs> Parang wala lang eh. <laughs> Mamaya humanda ka sa akin na pag-uwi mo. <laughs> Babawi ako. <laughs> Meron ka pang trabahong naghihintay pag uwi mo ng bahay mamaya pagkatapos mo sa trabaho mo dyan sa restaurant na yan. <laughs> Ha? Grabe. Naramdaman natin yung init mga kainags. Init ng panahon, naramdaman natin, grabe. Ha? Sarap lang. Pero anyway, kita nyo naman yung ating uh, backyard, no? Ito, ititrim ko na lang dito. Kasi wala, mahirap gamitin dito yung lawnmower, kalbo-kalbo na, hindi na pantay. No? Ititrim na lang natin yun, no? Pero doon, tinrimmer natin doon sa ano, sa likod doon, no? Ayan. Naka. So, nilagay na natin lahat ng mga gamit natin sa ano, no? Sa garahe natin. Tsaka hindi na rin ako ngayon nangangamba mga kainags, no? Kasi dati nung digas pa yung ginagamit nating lawnmower, kasi naglalagay tayo ng gasolina sa loob ng ating garage. Eh minsan hindi natin maiwasan ang mangamba na baka mamaya eh, di ba? Kasi siyempre gasolina yun eh. Baka mamaya, di ba? Sumabog or kasi madali lang yan, makaamoy lang ng makaamoy lang ng apoy yan eh, di ba? Biglang, di ba, hindi natin masabi, ano? Kaya ngayon, wala na tayong kailangan na mag hindi na natin kailangan mag-imbak ng gasolina sa loob ng garahe natin. Kaya meron na tayong uh, worry free, worry free na tayo. Eh, kasi nga di baterya na lang yung gamit nating lawnmower ngayon, malaking tulong talaga. Ito nga pala yung pinapagawa sa akin ng bunsong prinsesa mga kainags, ano. May mga sukat na. Yan yung ilalagay natin doon. Mga lagayan ng mga abubot. Dito sa dito, dito, dito. Hindi ko napapakita kasi magulo. <laughs> Kaya nga gusto niyang palitan eh. So ito yun. Gagawin natin yan. So madali lang yan kasi kumpleto tayo sa gamit eh. May langaw na oh. Nako. Delikado oh. Umpisa na ng mga langaw ngayon ano. Mm-hmm.